May isa na yan. May bangka din dito mga ka-vlogger to. Anak ko. Taga Binagagan. Si ano ito, si Blandi Blandi. Ayan o. Puro palagpag din. Ayan o. Nalampasan na namin. Yun, good morning mga ka-vloggers. Welcome sa ating panibagong video. Siyempre, panibagong video, panibagong laot na naman tayo. Bali, nakalis kami kahapon na umaga mga ka-vlogger sa ano, Dinahican. Ang video ko doon sa pag-alis, tapos sa pangangargada, ay nag-error sa GoPro. Hindi tinanggap. Kaya ito natin video, cellphone muna. Cellphone muna na aking ginamit. At yung memory, nagluloko yata. Sa memory yata yon. At yung video ko sa pangangarga namin, pag full starting nitong Iris, tapos pag alis namin doon, ay hindi tinatanggap ng aking editor. Nag-error siya. Kaya testing ko muna itong bago kong bilhin cellphone na Infinix. Medyo malakas pa oh ang alon. Nasa seven to eight feet pa ito, habagat. Pero palantap naman ito siya. Tama-tama lang ito at bago kami dumating doon sa aming spot, doon sa buyahan namin ay lantap na. Alulos naman pag habagat. Alulos pa punta sa laot. Pag amihan ay talumpang. Ito naman pag pauwi. Pag ganitong alon, hirap, hirap makatakbo. Ang lakas. Habagat. Yan, good morning sa atin mga viewers. Shout out sa inyo lahat. Bukas na hapon, naroon na siguro kami mga ka-vlogger sa aming ano, spot, sa aming buyahan.
Salpakan ko ng isang memory yung ano, GoPro ko, baka sa memory lang yun. Sayang yung video natin sa pangangargada tapos yung pag-alis namin kahapon. Hindi na nag-save. Okay. Yay. Basag. Medyo magalaw natin video at cellphone lang ito, cellphone. Walang ano, stabilize. Ang oras natin mga ka-vlogger tayo alas sais kuwarenta y kwatro ang umaga. Natapon ang aming walong drum na tubig. Inapawan yung gitna. Natumba lahat yung aming drum. Yung aming mga pangpanlaw. Pang-insaw yan. Tuwing ano, aakyat kami sa motherboard, wala na, natapon. Binasagan kanina yung gitna. Umapaw ang tubig. Natumba lahat mga drum.
Yan yung mga vlogger na cellphone. Pag cellphone ang ginamit ko sa pagbibideo, klarong-klaro na alon. Pero pag GoPro, hindi masyado yan maklaro. Yung alon na yan, yung mga namamasag na yan, hindi yan masyado makita. Iba kasi ang ano ng ano, GoPro. Hindi siya pwede pang malayuan. Silaw. Inadlas. Inadlas ang hila-hila nila na ano. Pang... Sige, bira lang. Hindi yan miminor. Ibabalagbag. Ibabalagbag pag magminor. Ay, malakas yung katulong mo kay si Jitli. Si Jitli. Sinibat. Oh, napakalayo. Malayo ng isda. Dorado yata, dorado. Laki pa rin ang halo, no? Na. Clip-clip na, oh. Sinibat yung hilada. Kanino yung hilada? Sa kanya? Dorado. Gulo-gulo na ilaw. Gulo na ilaw, no? Robot.
Siyempre, nagbirada.
Wala na lang siyempre. Na, masaya, masaya pa. Masaya ka na
Bago maano yan, masampa, kuya pa ng lamarang.
Parang yung kabungin na parang.
Na. Sagaysay, nagsasagaysay. <laughs> Layo pa. At tigas na yan hilahin. Matigas yan hilahin. Ano? Ano? Sagaysay. Himatay na la, lamarang, nahimatay na. Ha? May isa na yan.
Laki na. Otruhan. Kanya yan? Ano? Lamarang. May bangka din dito mga ka-vlogger to. Anak ko. Taga Pinagagan. Si ano ito? Si Blandi Blandi. Ayan o. Puro palagpag din. Malaking bangka din ito. Nauna sa amin. Ah. Lalaki ng ano. Naghahanap yata ito ng ano, buya. Si Blandi Blandi. Kami nasa ano pa, ninety-five. ninety-five milyahe ang layo ng aming payaw. Kawawa yung mga service. Lumos-lumos. Lumos-lumos sa ano, basag ng alon. Laki ng alon, mga kabagat. Ano ang pangalan ng bangka niyan? Targarams?
R R R R G yata.
Ha?
R R G.
R R G? R R G? Taga Panukulan ng ano nito?
Si Amigo Distan.
Amigo Distan.
Ano sa hulihan nila?
Ayan, medyo malabo na natin zoom kay may kalayuan.
Ano, ay parang mamasagan.
Oh, lakas kumiling oh. Natagilid.
Dungay diha ba?
Lakas kumiling ng bangka na yan. Mataas kasi sa dagat. Pagka sa dagat yung bangka, pag ganito na maalon, malagpak. Ay, ito, baka mabali yung palat. Kaya palangoy. Ah. Mga tropa oh. Muni muni. Muni muni. Buhay ng mangingisda. Kailangan magsakripisyo. Ayun o. Nalampasan na namin. Puro naman yan puti. Puro puti na. Eh ay, ano yan? Pag malakas, lalantap yan.
<laughs>